Excuse me. Excuse me. Excuse me.
Magandang gabi po, Mayor.
Hello, magandang gabi. Magandang gabi.
Punong Barangay Agapito Rambo. Punong Barangay Agapito Rambo.
Pupuntahan ko muna si Rambo. Maiwan ko muna kayo dito.
Okay, sir. Uy, huwag kang pumayag na maagaw ni Rambo ang atensyon ni Eduardo, ha? Gumawa ka ng paraan.
<laughs> Talaga po? That's great news! O sige, magbantay ka muna dyan, ha? And mag-update ka sa akin, okay? Okay, bye-bye. <laughs>
Ano nang balita?
And then nag-pay off din yung pamumudmud natin ng 3 million pesos sa mga tao para bilhin yung boto nila. Tambak ni Gerry si Rambo. <laughs>
Sigurado akong umiiyak na ngayon ang manok ni Eduardo.
What do you expect? Eh, sino ba nag-train at nag-encourage kay Rambo para tumakbo? Eh di yung numero unong talunan. <laughs>
Mahirap ka talagang kalabanin. Dahil hinding-hindi ka titigil hanggat hindi mo pinupulbos ang kalaban.
Talagang hindi. And may God have mercy on my enemies because I won't. <laughs>
Magandang gabi, magandang gabi. Kumusta kayo?
Magandang gabi, Mayor.
Hello. <laughs> Nakabahan ka ba? Oo.
Sir Mayor, natatambakan na po tayo ng kalaban eh. Malakas pa rin pala si Kap Gerry sa mga tao.
Malakas siya kasi may pera siya. Sinasamantala lang naman niya yung kahirapan ng mga tao eh. Kaya nabibili niya yung mga boto. Huwag kang masisiraan ng loob. Rambo, ginawa mo ang lahat ng makakaya mo. Okay? You did your best. And ang importante, malinis. Victory is having done your best. And if you've done your best, you've won.
Tama po kayo, Sir Mayor. Dapat po, hindi po ako nasiraan ng loob. Papanalo ko po to para sa pamilya ko, para po sa inyo, at para sa lahat ng nagtiwala po sa akin. Hindi po ako susuko kahit kailan. Fight! Fight! Fight!
<laughs> Fight, fight, fight. Fight, fight, fight!
Fight! Fight! Fight!
<laughs>